Hello guys, so we are going to make a towel cap. So this is 56 centimeter. Yeah, 56 centimeter the length. Yeah, 56, and then the width is 41. So I already put the line here. Then we just need to cut it now. So the remaining cutting this part here, I need 10 centimeter, but I think it's okay to just make it weld like that. So it's okay to have 12 centimeter, and then here the length will be 13, or let's make it 15 na lang, 15. Ayan, 15 centimeter. Oh, this one. So we have to cut this and then stitch. So ito natabas na natin. Ayan na. Ito yung gagawin natin. Tapos ito, hindi ko na lang siya muna tinabas kasi nagdadalawang isip ako baka mamaya maiksi. So ganito na lang yung hati doon, dyan na side, hati dito na side, hati dyan. So ito pinul ko na lang din na kunin. Mamaya na natin i-adjust. So magtatahi na tayo ng ready ng makina. So let's do it na. Yan, tatahiin natin yung gilid nito kasi nga baka manglagas-lagas siya. So yan, natahi ko na ng una. Pero yan lang, tatahiin ko ng pangalawa. Ang ginamit ko lang is itong number 12 na yan, zigzag. Kasi wala man nga akong yung sa lock stitch pang tawag doon. So yan lang para masave natin ang dulo nito para hindi siya yung magtanggalan. So yan, tapos na natin natahi yung gilid para hindi matanggal yung ito. Kasi pag wala yan, matanggal kasi. So tinahi ko yung gilid niya. So ang gagawin natin ngayon is ipo-fold natin to ng half. Ganyan siya. Tapos tatahiin natin dito. Tahiin natin to dito sa kailangan natin itong tahiin dito sa may gilid. Yan. From here, going here, kailangan tahiin natin. Tapos dito naman mamaya tatahiin din natin. From here, going here. Kaya lang dito, kailangan nating magpaano ng 1.5 inch. Kailangan may butas siya, hindi siya ipo-full natin na pagtahi. Kailangan, so ganito yan, no? So ganyan, tatahiin natin yan dito. Galing dito. Ayan, papunta dito.
So, galing dito, 1 and a half inch dito. So, hanggang dito lang pagtahi natin dito sa top. So, magsa-start na tayo magtahi. So, yan, natahi na natin dyan sa gilid, pati dito sa taas. Tapos na din natin natahi. Ayan, tapos na natahi. Ayan siya. Tapos, ito yung may butas dito, yung linagyan natin ng 1 and a half inch. So, ito yung kaputol na maliit na tela, ay ipinasok dito sa loob. Ayan. Tapos, hihilahin ito dito sa may, ayan siya, no? Tapos, hilahin natin para lumabas siya. Ganyan. Gaganyanin lang yan. Tapos, hihilahin mo. Tapos, yun, lalabas na ito. Ito. Ito yung karugtong. So, yan. Tapos, itatali mo lang yan dyan. Itatali mo yung, yan, mamaya itatali ko ha para makita nyo. Pero yun, yan na yun. Tapos, yung dito naman sa gilid, ayan. So, ganito na pagkatahi. Dire-diretso lang yan. Ayan siya. Ayan. Ayan na, oh. Ayan, ipasok, tas ilabas, ipasok, ilabas. So, magiging ganito na siya. O, ayan. Para pwede siyang hilahin. So, tatahiin natin to dun, dyan sa dulo, papunta dito sa top, hanggang dito. Tapos, hihilahin lang natin. Ayan lang naman siya. O, pag hindi to hinila, pag ginanito mo yan, ayan o. Ganyan lang siya. Tapos, pag hinila yan, magiging ganito. So, yung simple lang na pagkatahi. So, hilahin mo, tahiin muna natin, tapos hilahin, tapos i-lock natin, tapos tingnan na natin yung final result. Ito na yung result nung ginawa kong towel turban, ayan o. Or towel cap, ayan siya. Ayan sa gilid. Pero ito, dahil hindi siya stretch na cloth, ano lang to, yung size na nilagay ko dito is pang bata lang pala. Hindi siya kasya sa ano, adult kasi nga maliit yung size. So, kung gagamit ng towel na ano, gagawing turban, dapat mas malaki or mas mahaba. Ayan siya. Pero at least nakabuo tayo. Ayan. Thank you, Lord.